Video na to, pag-uusapan natin yung anim na tools and materials na kakailangan natin bilhin kung meron kang rental property at nagmamanage kang katulad nito. So isa-isahin natin. So far, ito pa lang pala yung nabili natin at isa-isahin natin to maya-maya. One sa lahat, heavy duty vacuum. Papakita natin ha. Ito, tataas. Ayan. So far, ito pala yung nabili natin nung mga few years ago na at until now buhay pa din. Hindi na tayo bumibili ng mga maliliit na vacuum na parang aesthetics, na rechargeable, dahil hindi pala sulit. Ito talaga yung pinaka the best. Yung mga, hindi ako nagpo-promote ng brand guys ha. Kahit anong brand ang gusto niyo, basta heavy duty <laughs> at malalaki yan, no? Para siyang pang ano na, pang vacuum na ng mga kotse. At isa sa mga hanapin yung requirements dapat pag bumibili kayo niyan is dapat pwede po siyang in and out. Ibig sabihin, pwede siyang bumuga, pwede siyang humigop. Pangalawa na requirements na kailangan ninyong bilhin dyan is ito, pakita ko sa inyo. Ayan, no? Pwede po siyang sa wet, sa basa. Ayan. Tapos, ayan, sa baba, oh, may gatas pa nga, tumapon pa. Pangalawa, fogging machine. Ito, ganyan yung itsura niyan. So, ang ginagawa ng fogging machine pag sobrang baho talaga ng bahay, no? Tapos, amoy sigarilyo, amoy ihi ng tao, or aso, or kung ano man yung amoy na nandun, nakakatulong yan, no? Kapag bago tayo magpa-rent ng another tenant, so malaking tulong yan. No, mga fogging machine naman para sa mga langaw or lamok, ito tulad nito. Yung nga lang, ano ko lang advice ko, ingat kayo sa paggamit nito dahil ito ay pwedeng mag-cause ng sunog kasi minsan pumapatak yung apoy dyan pag hindi kayo marunong gumamit. Tapos yung pinaka-base niyan is flammable kasi nga gasoline ang ginagamit dito, pampausok ng mga lamok. Ang disadvantage din nito, kapag kayo po ay, sorry, gumagamit niyan, kakailanganin niyo mag-advise sa kapitbahay or mga tenants kasi hindi mo pwedeng basta-basta gamitin yan. Bawal po yan na gagamit ka ng basta kasi may mga kapitbahay na may hika, no? So, ginagamit lang namin yan talaga kapag talagang ano, bago magpa-rent or talagang once a year lang siguro or twice a year lang. Nagpapaalam kami ng maraming paalam sa kapitbahay. Pang-apat, high pressure washer katulad nito. No, take note ko lang, ang advantage nito, napakaganda nito sa mga molds, no? Or kaya mga naglulumot na mga lapag, tanggal agad. Tapos sobrang dudumi, tapos yung mga hard to reach area, hindi maabot na abot niyan. Ang problema nito, pwede ka makadamage ng property, ng balat ng tao, or pagkabulag pag hindi mo nagamit ng tama or hindi mo natutok ng maayos sa dapat mong lilinisan. Nasugatan na tayo niyan before sa kamay.
Guys, pahabol ko lang to, baka makalimutan ko. Isingit ko na lang. Portable battery, kung sakali magkakaroon ng brownout at may mga emergency tulad ng mga kailanganin mong magsaksak doon sa apartment or sa Airbnb or sa bahay, magagamit mo to, no? Meron siya mga saksakan, pwede rin siyang ilaw. Ito, ay, ito pala yan. Ay, lowbat na pala yata to. Ang tagal, ayan, 100% pa pala siya. So, marami naman siyang gamit, no? Pwede ka siya, dito yata yung charger niya. Ayan. Tapos dito yung pwede kang, ano, para sa kotse. Ayan.
So, ang presyo nito, itong nabili ko Bluetooth kasi to, original to, nasa 18,000 to. Pero kung bibili ka ng, may mga mas murang ganitong version, 2,000, 3,000, 5,000, no? It's up to you. Pero ako, ito kasi yung binili ko. At ito yung ano, budget namin noon. Kaya nabili namin last year to.
Low and high na ladder, no? Ito yung medyo mataas-taas na ladder natin. Siguro ilan to? 1, 2, 3, 4, 5. Limang baitang yan, no? Meron pa tayong mas mababa, no? Bakit natin gumagamit ng mas mababa na meron pa tayong mas mataas? Kasi minsan may mga areas na hard to reach sa mga apartment na ito yung kakailanganin mong gamitin. Meron namang mas mababa at pag hindi mo ginamit yung mas mababa, ano ka, medyo awkward yung ano, yung galawan. Ang presyo pala nito sa mga DIY shop sa mga mall, nasa 2,700 something. Tapos, pag bumili ka naman sa mga Ace Hardware tsaka Wilcon, medyo mahal. Pero yung ibang ganito medyo mahal talaga, matibay talaga. Ito medyo malambot eh, no? Sobrang gaan niya. Ay! Grabe, nabasag. Yan. Lastly, mga tools and materials, no? Katulad nito, sa Ingco natin nabibili. Yan, meron pa tayong isa pang barena ng dikuryente at kung ano-ano pa na mga gamit para sa apartment. Medyo magulo lang ngayon, pasensya na. <laughs> Yun yung mga ginagamit natin at nabili na natin ngayon, no? Siguro in the future, meron pang mga bago. So kung may mga kulang ako at mga kailangan kong bilhin din, no? Comment down below nyo lang, bilhin na rin natin someday.